Hello.
Ako yung may mali. Dapat ako yung palayasin. I'm so sorry, Tita. I'm so sorry. Kasalanan ko. Kasi I never gave you the chance, thinking na kaya mong palitan si Mommy.
Marla, how could I ever do that? Many people can love us, but we can only have one mother. I just
Ano naman, hindi ako nakikipagbiruan sa'yo ah.
Tita Virgie, pwede ka naman tumira dito eh. Two weeks na lang, aalis na rin ako. Anim na buwan na naman ako dito sa barko.
Diyos ko, ayaw niya bang ka sa dagat?
Hmm.
At ang dami niya ng countries na napuntahan, ate. Magugulat ka.
<laughs> Alam mo naman tayo mga Pilipino. Lahat ng sakripisyo, titiisin para sa pamilya natin, para mapaganda ang buhay.
Kaya Ate Virgie, anong plano niyo ngayon?
Eh, baka humanap na lang ako ng bagong malilipatan. Pero sana naman sa edad ko ito eh, may magtiwala pa sa akin.
Walang laman, oh. Walang laman yan. Walang laman. Oh.
Ay, sir, Bakit po kayo nandito?
Oh, naniwala kayo? Naniwala kayo?
Virgie, kunin mo na mga gamit mo. Bumalik. Oo, huwag nang maraming tanong.
Hello?
Bumalik ka na sa bahay.
Hello, magmamagic ulit ako.
Ah, sir,
Lumayas ka na,
Bakit?
Ah, sir, paano po si Mami?
Wala nang problema doon. Bakit? Ayaw mo na magtrabaho sa amin?
Sir,
Ano?
Ano?
Gusto o ayaw?
Gusto, sir.
Oo, yun naman pala eh. Gusto naman pala eh. O, kunin mo na gamit mo para makauwi na tayo. Virgie, umiiyak ka ba kung tumatawa ka?
Pareho, sir. Hindi niyo kasi ako nakita yung kalokohan natin pa, sir.
Oh, Virgie, pag naayos mo na gamit mo, mag-usap tayo ng mama.
Yes, sir.
Bye!
Good evening po, ma'am.
Hi, nandito na ako. Bye-bye.
Kaya kita